Yan, so ayan mga kamanok, isang magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, bali kakatapos lang natin magpatuka ng ating mga alaga. Ayan oh. Ayan. Bali alas 5 na ng hapon mga kamanok, medyo maambon-ambon pa. Ayan. Bali ngayong hapon mga kamanok, magbabaksin ako. Ayan, magbabaksin tayo ng Lasota. Ayan mga kamanok oh. Ito. Lasota. Ayan. Kasi mga kamanok, mahirap na. May nabalitaan na naman ako dito sa kabilang, ano, malapit lang sa lugar namin na ayun, na nagkakaanuhan na naman yung mga manok nila, nagkakapeste. Kaya ayan, magbabaksin ulit tayo. Bali nakaraang ano ako nagbaksin, mga 4 months ago na nung huli ako nagbaksin, bali pang-apat na buwan ngayon. Magbabaksin ulit ako mga kamanok ng Lasota. Ayan. Kakabili ko lang nito mga kamanok, nilagay ko sa may yelo kasi kailangan nasa malamig to. Agahaluin lang to, tapos ayan, pwede na natin i-vaccine sa kanila. Bali, ayan. Hindi ko na ipapakita mga kamanok kasi ayan, alam nyo naman si YouTube, si Mang Kanor. Ayan, medyo mahigpit mga kamanok. Kaya ayan, hindi ko na ipapakita na magbabaksin tayo. Ayan, alam niyo naman siguro mga kamanok yung kung paano magbaksin. Ayan. Kaya hindi na natin ipapakita. Ayan, naniniguro lang tayo mga kamanok kasi alam niyo na, mahirap na mga kamanok. Kasi ayoko na maulit yung nangyari dito sa mga alaga ko dati, ng mga nakaraang taon. Na muntik maubos mga kamanok, grabe talaga. 3 days ago, sunod-sunod na nagkaanuhan yung mga alaga ko. Ang natira lang sa akin yung mga magugulang, 3 piraso mga kamanok. Yung dalawang broodcock ko tsaka isang inahin, yun lang natira sa akin. Lahat ng mga stag ko, ayan, namatay lahat. Mga sisiw, patay. Pero yung mga matatanda na, hindi tinamaan mga kamanok kasi siguro hindi kinaya ng mga bata yung virus na dumapo sa kanila, yung peste. Kaya ngayon mga kamanok, magbabaksin tayo. Ayan, wag niyo na hintay mga kamanok na dapuan ng peste yung ating mga alaga. Kailangan ano talaga tayo na magbabaksin. Kada 3 months mga kamanok. Pero ako lumagpas na ako sa 3 months. Kaya ngayon magbabaksin uli ako. Ayan. So ayan mga kamanok, hanggang dito na lang yung ano, isi-share ko lang sa inyo mga kamanok. Baka sakaling makatulong sa inyo. Kasi kung hindi natin agapan mga kamanok na mag-vaccine tayo agad yan, baka maubos yung ating mga alaga. Ayan. So ayan, di ko napapakita mga kamanok yung pag-vaccine ko. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyong lahat mga kamanok. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ayan. Hit nyo na rin mga kamanok yung notification bell para updated kayo mga kamanok sa mga bagong video na aking i-upload. Ayan, maraming salamat mga kamanok. Ayan, magbabaksin na tayo.